So yun guys, ako nga pala si Ison Vlog at ngayon samahan nyo ako para magtanggal ng stress at pagod dahil ngayon pupunta tayo sa Farmstay o mas kilalang Panuluyan. Dito lang yan sa Marinduque, no? So, ayan. So ayan guys, kasama ko nga pala yung mga classmate ko, no? Mga gusto rin nila magtanggal ng stress kaya yan. At syempre marami kami dahil medyo mahirap din ang service dito. Nag-arkila lang din kami ng dalawang tricycle. So kasya naman kami. Bale labing dalawa kami lahat. So tig-anim kami sa tricycle. At ayan na nga, grabe, napatapload na lang ako dahil nga medyo siksikan na doon at malalaki <laughs> ang kasama kong iba. So yun guys, kitang-kita nyo naman, nakitang-kita sa mukha ko na nag-i-enjoy ako dito sa taas ng tricycle, no? At habang binabaybay namin papunta doon sa lugar. So ayan, medyo makitid na to dito sa banda pero enjoy pa rin ako hanggang ngayon guys. So ayan guys, konting kaalaman nga lang guys, ito nga palang Farmstay o Panuluyan ay makikita ito sa Santa Cruz, no? Marinduque. So sa, sa barangay Lumang Parang siya guys. So mapapansin nyo, madadaanan nyo muna itong mga palayan. Ayan. So ayun na yung bago nyo madaanan yung mga susunod na dadaanan nyo naman ay yung doon na sa pinaka-exciting part kung saan pagkatapos yung daanan ng palayan at medyo makitid na kalsada ay doon naman masusubukan ng motor nyo sa akyatin na parte ng lugar na dadaanan nyo dahil ito ang Farmstay ay isang overlooking din na lugar, pero hindi siya resort guys at wala rin siyang liguan, pero pwede rin kayo maligo dito sa gilid. So ayan, kung makikita nyo, ito na paumpisa na ang daan na paakyat at dito na masusubok ang aming tricycle at si Manong Driver. Pero napakalupit ni Manong Driver kaya kayang-kaya rin niyang drive-in dahil ilang taon na siyang naghatid ng mga turista o mga nagpupunta. So ayan, makikita nyo medyo paakyat din ito. Ay pababa pala, no? Ito yung tulay ng Pulong Parang. So ayan, nadaanan din ito ninyo para papunta kayo dun sa lugar. So eto na nga <laughs> sinasabi ko, no? At na humantong na nga sa pagtutulak. <laughs> At ito na nga, paakyat na masyado yung daan. Kaya medyo nag-alay lakad muna kami ng aking mga classmate. Pero yun, napakaswerte nung isa dumiretso. Kapal na mukha talaga, sumakay lang sa tricycle, di na nagbaba at naglakad. So ayan, tatlo na lang kami tuloy naglakad. Bawas tao para makaahon yung tricycle namin.
Okay lang maglakad. Sulit yan doon.
Pero happy lang.
Wala pa tayo dun banda eh. Kala ko hindi na mabay.
At ayun na nga, bumalik na rin si Manong Driver dahil natin niya lang yung iba namin kasama dun sa taas. Kala ko'y maglalakad na kami hanggang dulo kasi medyo malayo-layo pa ito. Siya nga pala guys, ito nga pala yung layo nito uh, from Santa Cruz. So siguro mga nasa, eh Google Map nyo na lang, huwag nyo na ako pagurin.
Yan, tatlo na lang kami.
So ayan guys, sa daanan na rin namin yung mga nag-aantay sa amin na classmate, no?
Ay, ito, patag na to.
At ayan, sumakay na ulit para panibagong bakbakan na naman to. At let's go!
Yan na, konti na lang.
So ayan guys, kung mapapansin nyo, nasa matarik na nga tayo na parte ng papunta sa lugar na pupunta natin, no? Which is sa Panuluyan. At medyo, ito nga, medyo sumama ang pakiram, pakiramdam ko. <laughs> Este yung panahon pala, medyo naging zero visibility sa taas. So ayan, welcome to Masalukot.
Barangay Masalukot.
Dito na mga guys, madadaanan na at medyo malapit na tayo doon sa pinaka-destination natin. So ako nag-e-enjoy pa rin ako sa top load habang dito pa lang sa daan ay sobrang ganda na ng overlooking. Partida guys, medyo umulan pa yan at hindi nyo gaano ma-enjoy yung kuhan. Pero napakaganda pa rin talaga. So ayan, tamang selfie-selfie lang din ako dito at kasi medyo na nga, malapit na nga kami doon sa pupuntahan namin. Ayan, tamang chill-chill lang. Pag nahulog ka dito talaga, diretso ka sa pinaka pinanggalingan mo mula baba. Parang nag-snake and ladder. At eto na nga guys, nandito na tayo, no? At syempre, nauna na yung pala yung mga kasama ko na dun sa kabilang tricycle. Syempre, baba na rin kami at wala na rin kami sinayang na panahon. Kaya ayan na, let's go na. Nagkumpulan na naman ang mga itik, char, gaya-gaya. So ayan, ayan, kita niyo naman parang mga nakawalang itik nga tong mga to.
Nakapicture na ba doon lahat?
So ayan, nagpa-picture-picture na. Syempre ako naman, ginawa ko na yung gusto kong gawin at ang aking ginagawa ay ito ang pagbablog na walang silbi. Bahala na kayo. So ayan, ayan, kita nyo naman nagpa-picture-picture na sila mula hagdanan guys hanggang sa pinakatuktok nitong maganda kung saan maganda picturean talaga sinusulit na nila. At syempre medyo makakapal din ang aming muka at hindi namin namalayan na may entrance fee na pala dito once na tumungtong na kami dito. <laughs> Kaya ayun na yung iba namin kasama nagbabayad na ay kami gusto namin lumagpas. So medyo nahiya pa rin naman kami kahit makapal ang mukha namin. Pag, kaya pumunta na rin kami sa pinaka-entrance para magbayad ng entrance fee. At makita nyo naman yung mga tinitinda nila dyan. Napakasarap niyan guys, kahit hindi ko pa natikman, mukhang masarap pa lang. So ito na nga, dito kayo magbabayad guys. At alam nyo ba kung magkano dito? one hundred lang ang entrance fee guys. At ayan nga, binibriefing na kami ni Kuya after namin magbayad para dahil sa mga rules of regulations dito sa pagpunta nyo at kung anong mga dapat at hindi dapat gawin. At, syem- at syempre pagkatapos na masi- masinsinang usapan guys, ayan na, nagtatakbuhan ng mga itik, paakyat sa pinakatuktok ng pinakatuktok at tuktok katuktukan.
Dahan-dahan lang. Uh, kita yan. Tingnan nyo yung dinadaanan nyo. <laughs> Baka madapa kayo.
So ayan, takbuhan lang ng takbuhan guys. Hindi namin alam kung may madapa dyan sa likod pero wala naman. At ayan, parang kita nyo naman, sunod sila na sunod sa akin guys. Para akong aso na may hawak na buto, no. At ayan na nga, na, nagkatawanan ng mga itik. Hindi ko alam kung itik o aso to. Sige, ikot daw kami. Pero di ko na maintindihan dahil sa sobrang saya at sobrang ganda na talaga agad ng tanawin pagbungad dito. Yan, hindi ko na talaga namalayan kung ano bang pinaggagawa ko dito at saan ko gustong unahin pumunta.
Dito, dito ka ganito. Yan, kupo lang kayo dyan, no? Tapos pag ganon. Magdikit-dikit kayo, ha? Huwag kayong...
At yan, nagkanya-kanya na aking mga classmate, no? Nagpictura na yun, yun, tulong, talang palaka talaga dito.
Ay, heart kayo.
So ayan, may pa-heart-heart pa, ayan, may pa-posing-posing pa si madam. Nice, napakaganda ng tanawin.
Ang ganda ng camera mo.
<laughs> So ayan, sandal sa pader, kahit ano lang guys sa posisyon. Ang dami ditong maganda talagang pwesto at talagang super Instagrammable talaga. So yan, medyo hindi pa kami nakontento sa pinakaano at meron pa nga dito sa pinakalikod. At ayun na nga ang bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. <laughs> Ito na rin pala namin nakita yung mga babae namin na kasama yan. Nauna na pala sila dito sa bahay kubo, no? At yan, kita nyo naman, enjoy na enjoy sa lambat to.
Talaga, oh, model, oh.
Parang, ah, no comment. <laughs> So ayun yung kumpare ko isa ay umakyat na nagdadali-dali ko na umakyat.
Model ng Neptali naman. Sino lang talaga, dahil mo talagang kami.
So ayan guys, kidding aside, ito nga ang kubo dito ay pwede mong mapestuhan. Kasama to sa entrance fee mo, pero pwede rin dito magpabook ang overnight, yan ganyan, gaya ng mga one thousand two hundred yata isang tao. Nalimutan ko na rin kasi tinanong namin kay ate. Pero pagpunta nyo doon, napakamura lang at sulit. Libre na rin yung pagkain pagka nag-overstay kayo dito or nag-overnight. So ayan, nakita nyo naman sa loob, medyo in-enjoy agad namin yung loob dahil nga kasama lang ito sa entrance fee namin ng one hundred.
Gilid ka ba?
So ayan, kada isang kubo pala guys, ang pinaka-capacity niya, maximum niya ay eight person, no? So yan, apat lang kami kaya sobra kahit magbugbugan pa kami dito sa loob. So ayun na nga, habang kami nag-stay dito medyo umambon kaya napili ko na muna mapasandal sa likod tapos magpagtu- magtulog manok-manok, no. Yan. Habang yung isa kong kasama ay talagang todo picture siya. So yan, medyo nalibang na rin kami ng konti at pinas forward ko na. Sabi daw dito this way, medyo pababa na rin kami at kasi nagutom na kami, no. So habang pababa kami, napakaganda pa rin talaga ng tanawin guys, sobra. So yan guys, ito rin yung mga tanim nila, no, na ito gaya ng kamatis, kakao at iba pa, no. Uh, ito napakarami. So ayan. Ganda talaga guys, grabe. Subukan nyo talaga pumunta dito pag napadpad na kayo ng Marinduque. Itong lugar na to ang hindi nyo pwedeng ma-miss guys. Sobrang ganda ng overlooking partida, umaambon pa yan at zero visibility. So nagutom kami. Yan, nakita nyo naman yung pagkain na yan, binusog na pusit.
Ito, puro mura lang.
Yan, talaga naman linantakan na agad ng classmate ko na to. Sobra, ako hindi pa nakakain kaya umorder na rin kami. Nga pala guys, pag umorder kayo dito, yan, so pag, dapat pagpunta nyo pa lang, pagbayad nyo ng entrance fee, kailangan magpabook na kayo ng pagkain dahil forty-five minutes to one hour ang preparing nila.
So, patay.
So ayan, gaya itong yellow, medyo ito na muna inuna ko, tubig-tubig muna habang inaantay yung order ko.
Ano ba? Ay,
Ayan, grabe naman ng yellow guys.
ang gago, ice cream yung putik. Ginawang ice cream eh.
So ayan, social din yung kanilang tubigan dito, oh. So ito nga pala guys, yung human drone, no. At nakita nyo naman, napakalupit nito guys. Oh. Hindi siya taga dito guys, kasama rin namin yan. Na human drone lang. Oh. Oh, ha? Lupit.
Uy, dapat tataas siya doon. Hanggang tungtong ka doon sa dulo. Yan, drone nga eh. Paikot yan. Ito, pag ano ka dito. Uy, puta. Ito, pag ano ka, pag ano no. Yan, video mo kami baliw. Yan, drone nga eh.
At syempre guys, hindi mawawala yung aming picture-picture. Kaya dito pagkatapos ng video na to, papakita namin ng mabilisan yung mga picture taking namin dito sa Farmstay or Panuluyan. Let's go! So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Kahit walang kwenta ang aking voice over, pero napakagandang tanawin guys. Huwag niyo kalimutan puntahan to pag nagawi kayo sa Marinduque. So, bye!